Kung makapagsasalita kaya ang mga yamang iniwan ng kasaysayan, ano kaya ang sasabihin ng mga ito? Sa kahabaan ng J. Rosales Avenue sa Butuan City sa Mindanao, agaw eksena ang estatwang ito. Replika ng artifact na nahukay sa Agusan del Sur noong nineteen thirties na gawa sa purong ginto. Ito ang Golden Tara.
Yung statue na nandyan, it's an initiative ng community. Image was found in Agusan del Sur and then it was adapted to be a tourism icon for Caraga region.
Ang Golden Tara nasa Field Museum of Natural History sa Amerika. Pero bukod dito, may isa pang ginintuang yaman na napabalitang nahukay noon sa Butuan. Isang dagger o punyal na ang hawakan gawa rin daw sa purong ginto.
Very rampant ang treasure hunting during that time.
Kwento-kwento lang na merong ano, merong dagger, ganyan. Nahukay lang ata sa fish pond. Hindi ko rin po nakita yun.
Sa hinaba-haba ng panahon, kwentong bayan lang para sa marami sa mga tiga rito na may nahukay sa kanilang ginintuang punyal. Hanggang nito lang nakaraang buwan, ang gintong punyal ng Butuan namataan daw sa isang auction house sa Makati. Nakatakda na raw itong i-auction o isubasta sa nakalululang halaga.
Yung collector na gusto na nga niyang i-share or i-let go, kaya napunta siya dito.
Ito nga ba ang punyal na saksi sa ginintuang kasaysayan ng Butuan?
Walang dagger na ganito na nasa kahit anong museum ngayon.
Kaya ito ay dapat makauwi sana sa Butuan dahil dito nanggaling.
Makakauwi pa kaya ang gintong punyal sa orihinal nitong tahanan? Ang mga probinsya ng Agusan, kanlungan ng isa sa pinakamatandang sibilisasyon sa buong Pilipinas, ang nooy Kingdom of Butuan. Patunay sa napakayaman nitong kasaysayan ang ilan sa mga kagamitang nahukay mula sa panahong yon. Kabilang narito ang mga bangkang ginamit ng ating mga ninuno, ang balangay, kung saan din hinango ang salitang barangay.
These are direct material evidence of watercraft. So since the nineteen seventies, at least eleven uh, remains of uh, boats were, were found, no, dito sa Butuan.
At may isa pa raw archaeological item na nahukay rin sa Butuan noong dekada setenta.
Isang punyal o dagger na ang hawakan, gawa raw sa purong ginto.
Nang maglagban ang Butuan, so wala nang hanap buhay yung mga tao. So nag-divert sila into fish pond. So pag gawa ng fish pond, syempre hinuhukay yun. So doon naglalabasan. Doon na nauuso na, ay, ang dami pala. Merong mga earrings, merong mga punyal.
As to sa the gold dagger that is currently talked about, wala po tayong records about it.
Hanggang kamakailan lang, inilabas ng auction house na Leon Gallery ang pinakabagong koleksyon na kanilang isusubasta. Kabilang sa nakadisplay ang isang gintong punyal na pinaniniwalaang siyang nawawalang punyal na nahukay sa Butuan.
Ito yung prized possession ng isang kilalang kolektor. Yung collector na gusto na nga niyang i-let go, kaya napunta siya dito sa Leon.
Ayun mo, nakita natin naka-gloves sila.
Yeah, because there um, oil sa hands.
So why po?
Ang punyal, thirty-five centimeters ang haba, mas mahaba lang ng kaunti sa isang ruler. Ang patalim nito, kinakalawang na, pero ang hawakan, buong buo pa, kumikinang dahil gawa raw sa purong ginto. Kita rin ang nakaukit ditong disenyo.
Sinasabi ng mga Kastila, ay, nung bago kami dumating, wala yung mga Pilipino na yan, wala silang alam, wala silang kultura. Pero dito, pinapakita na meron tayong sariling ekonomiya, mayayaman ang mga Pilipino, as in solid gold yon.
Ang gintong punyal, tinatayang nagmula pa noong ikasampung siglo o tenth century.
Yung punyal o dagger ay ginagamit bilang weapon, no, ng mga sinaunang Pilipino. Kung saan siya galing, anong yari, nakadepende kung anong antas sa society yung gumagamit. Wala pa naman barel o kakaibang mga weapons na ginagamit kung kaya nung panahon ng tenth to thirteenth century, lahat talaga ng mga taong gustong promotekta sa kanilang lugar, mga bagani, datu, raha, maaasahan mong merong punyal.
Nakakakilabot kasi this is a piece of pre-Spanish culture. five hundred years bago <laughs> dumating si Magellan, na buong-buo pa.
Ang balita tungkol sa nakatakdang isusubasta na punyal nakarating sa mga tiga-Butuan.
Kung dito siya hinukay, karapat-dapat dito rin ibalik.
Kaya ito ay dapat makauwi sana sa Butuan dahil dito nanggaling.
Hopefully, maibalik. That is who we are. So ayaw na naming paniwalaan yung Indio kayo, mangmang kayo, <laughs> wala kayong alam. Meron kaming alam. Meron kaming goldsmith industry.
Bagay na siya ring nais ng pamunuan ng Pambansang Museo ng Pilipinas sa pangunguna ng Director General nito na si Jeremy Barns.
Walang dagger na ganito na nasa museum ngayon? Our hope is ma-install siya permanently sa Butuan. Para yung mismo kababayan natin Butuanon, meron silang isang treasure na ganito na galing sa area nila thousand years ago.
Pero ang tanging paraan daw para makuha ang gintong punyal ang sumama sa auction ng Leon Gallery. At kahapon nga, naganap ang auction. Ang starting bid para sa punyal, tumataginting na one point two million pesos.
We're gonna start the bidding here at one point two million. We'll start me off at one point two. Sir, one point two, thank you. Now asking for one point three. one point three with you, sir, thank you. Now asking one point four.
Mabili kaya ito ng National Museum?
I have one point nine, asking two million now.
Maiuuwi pa kaya ang gintong punyal sa Butuan?
Going once, going twice.
Ang kasagutan sa aming pagbabalik. Ang mga tiga-Butuan City sa Mindanao, naniniwalang may nahukay na yaman sa kanilang bayan nung unang panahon pero matagal nang nawawala. Isa itong gintong punyal o dagger. Hanggang nito lang nakaraang buwan, nabalitaan nila na may golden dagger o punyal na nahukay raw sa Butuan na nakatakdang ipasubasta ng isang auction house sa Makati.
Kaya ito ay dapat makauwi sana sa Butuan dahil dito nang galing.
Sa pag-asang maisauli ang gintong punyal ng mga tiga-Butuan, sumama ang Director General ng National Museum na si Jeremy Barnes sa isinagawang auction kahapon.
Hopefully, when people know that the National Museum is trying to buy this, they will give way to us. Kasi we're doing this naman for the public, for the people. Let's see what happens.
Ang starting bid para rito, one point two million pesos. Tinapatan ito ng National Museum.
Who'll start me off at one point two. Sir, one point two, thank you. Now asking for one point three.
Pero maya-maya lang, merong nag-counter bid.
Online is one point four, now asking one point five. We have, now asking one point six.
Mukhang may mga three or four other parties uh, interested.
I have one point nine, asking two million now.
At matapos ang mahabang palitan ng bids,
Four, going once, going twice, and sold at two point four million to the online bidder. Congratulations on your bid.
bigo itong nakuha ng National Museum.
On Monday, we'll come back and we will notify Leon Gallery na we will uh, exercise our right of first refusal dyan sa winning bid na yan na two point four million.
It's really uh, the right of the government to have the first refusal. So meaning, maski na may nanalo, sasabihin nila kami na wag mo na ibenta yan sa nanalo, we will exercise our right as accorded to us by law.
Pasok yung presyo sa uh, ating kakayahan sa National Museum. Wala nang problema. We can already look forward to, uh, to bringing this into the museum.
They'll, they'll knew about the news. They must be very excited. Masaya po ang Butuan.
Of course, it's a celebration and people will know and Butuan will be reminded of who we are.
Ipinagbabawal ang paghuhukay ng mga cultural property ng walang permit. Ang pagbebenta ng mga nahukay ng walang permit ay ipinagbabawal din. Kapag mayroong nakitang mga bagay, artifact mula sa lupa na kahalintulad nito, huwag muna itong galawin. I-report agad.
Para sa akin, ang sining at ang kultura ng Pilipinas, yun ang dapat paggastusan para ma- lalo nating maunawaan yung sarili nating identity. Priceless yun. We should realize na guide natin ang history kung ano ang dapat next move natin sa mga nakakasuklam na pangyayari.
Ang ginintuang punyal na nahukay sa Butuan, hindi lang alahas o sandata. Patunay na noon pa man, meron ng sariling yaman, dangal at sibilisasyon ang ating lahi.
Sold.
Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.